Magandang, magandang, magandang umaga. Ayan, dito ako ngayon sa maliit naming pantaw-pantaw sa itaas at uh, gigising lang. Ayan. Yan naman guys yung mga puno namin sa taas. Dito kami sa taas dito. Ayan. Sa maliit na pantaw-pantaw sa aming bahay. <laughs> Ito, at dito ako ngayon magkakape. Magkakape tayo. Magkakape. Ayan. Punong langka. Tanaw sa ibaba. Ayan, punong langka. Shout out, shout out dyan. Wala pa tayong suklay-suklay guys. Wala pang ano. Nagwawalis na ako para mapawisan. <laughs> Ayan. Ayan yung punong langka. Ito yung guys. Maliit namin. Maliit namin teres-teres. <laughs> Maliit na pantaw-pantaw sa itaas. <laughs> Parang, pa, ano ba? Pag upo ka lang dito sa taas. O, dito na sa taas. No? Maliit. Good morning, good morning. Tara guys, dito muna tayo sa taas ng aming pantaw-pantaw ba sa taas. Ayan. Ang punong langka guys. Ang punong langka. Ito naman bahay din namin kumare. Dito guys. Dito lang tayo sa taas. Ayun yung aming, ayan, dyan. Dyan kami nag, dyan ang lalabahan namin. Ayun. May puso ba? Bom, di bomba na tubig. Yan, tas taas. Yan, mga buko. Buko. Maraming buko guys, buko. Yan, sa harapan guys. Ibaba ng aming bahay. Yan. Yan din ibaba namin. Yan. So, ito yung baba. Ayan, guys. Baba na tayo para tayo ay makapag kapag kape. Guys. Ito yung aking kwarto. Kwarto, kwarto, kwarto. <laughs> Yung room guys. Ito yung aking, ayun. Yung room ko. <laughs> Madilim. Madilim guys yung aking room. Ayan yung room ko. Room, room. Yan ang room ko. Ito yung aking tulugan. <laughs> Tulugan. Tulugan. Baba na tayo. At magkapagkape.
Baba. <laughs> Hagdan guys, hagdan. Ay, morning. Kapag walis na ako guys, ligpit-ligpit. <laughs> May Christmas tree pa kami. So, guys. Ay, magkape nga. Para pagsuklay.